Umarangkada ang Passport on Wheels program ng pamahalaang lungsod para sa mga San Joseñong nais kumuha o mag-renew ng kanilang mga pasaporte nitong Huwebes, September 12 sa City Convention Center. Sa pangangasiwa ng Community Affairs Office o CAO, naging posible ang aktibidad sa tulong ng Department of Foreign Affairs o DFA upang bigyang katuparan ang mga travel goals at iba pang nais ng mga San Joseño. Ayon kay Marie Chris, nais niyang i-enjoy ang travel incentives ng kumpanya nila.
Preparing ako for visit abroad. Mga travel incentive ng company namin. Kaya ang laking bagay nung Passport on Wheels.
Para naman kay Noricar ng Barangay Assumption, dagdag personal at valid ID na rin niya ito na magagamit niya for 10 years.
Bali, personal ano lang siya ID kasi maganda 10 years na siya. Baka magamit na pang travel, ganun.
Lubos ang kasiyahan at pasasalamat ng mga San Joseño sa naranasan nilang mabilis at maayos na sistema. Kabilang dyan ang senior citizen mula Barangay Fatima 2 na si Nanay Felicita.
Nakatulong ito sa akin dahil hindi na ako naglakad ng malayo. <laughs> Dahil sa kalagayan ko, dahil maganda itong programang ito na pinakita ng ating mahal na mayor, maginhawa sa buhay namin. Maraming salamat po. <laughs>
Ilan lamang sila sa halos 700 San Joseñong na-schedule sa programang ito. Mula registration, verification, processing, hanggang sa makunan sila ng litrato ay mabilis lang ang buong proseso. Hihintayin na lang nilang ma-deliver ito sa kanilang mga tahanan. Iyan ang tiniyak ng Community Affairs Office.
Every year, nagko-conduct tayo ng Passport on Wheels para maipamigay natin sa ating mga constituents. So itong programa natin talaga, ang kinikater lang natin mostly ay talagang mga taga San Jose lamang. So ginagawa natin to mainly para mas convenient sa kanila since wala pa tayong sariling kiosk dito or wala pa tayong sariling agency para sa passporting. Kaya imbis na pupunta pa sila sa malayo, nilapit na lang natin dito yung ating mobile passporting services.
Ang ganitong mga programa mula sa national government na naipapaabot sa ating lungsod ay patunay lamang na ang city government sa pangunguna ni Mayor Arthur B. Robes, katuwang si Congresswoman Ate Rida P. Robes, ay lubos na kumikilos upang mas lalo pang umunlad at guminhawa ang buhay ng mga San Joseño. Kasama si RM Oblianda para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.